Morning, people! So, mahugas kitang mga plato. Mag-a-day in a life tayo for today's video. <laughs> Sabi ko, iluwas mo ide. So, kung kaini ang tubig sa kwa, balde. Maliit kasi ang ginawa kong lababo, kaya masikip. Masikip, masikip. Adi yun pala sa kutsilyo, titi, oh. Adi yun pala sa kutsilyo. Nyor.
Oh.
Nakita mo yan, so ginibo ko bagang patungan?
Arin yan?
So pigbutan ko bagang tel. Iluwas mo raw ide, iluwas mo ide, oh, sa kanto. Huhugasan ko itong ano. Gulay kasi papalusag na to siya. Ako ang magluluto niya na palusag. Kasi nung isang araw pa ako nag-crave nitong lubi-lubi na to. Sabi ko, parang feel ko maglubi-lubi. Tapos, ang mga kanto, mahal, 50 pesos.
Pila ka butang?
Yan ba sa kanto?
May mga butang.
Alian mo. Ano ka mga butang? Ano ka mga butang?
Sundang.
Para kay usad.
Adto na pagkumita sa kutsilyo, ah.
Idi mo, oh. Gilid ka bangko ka nila. Go. Yan. Wala.
Ay.
Pag ganire. Ito ang pig-DIY ko na isang araw eh. So, ilalagay muna natin siya dito. Wait lang. Puputulin ko to eh. Nakakailang. Tapil mo na kan, titi. Itapil mo na kan.
Ano, dakunon mo pa kan? Ay, tapok na lang.
Wala magtapok. Hindi matapok.
Motor, ta labira sa motor. Di ba gusto pang talog sa atop?
Ngani. Ngani.
Ang kutsara, labutan ang kawasan.
Ngani. Ngani.
Motor nga nasa laban mo talang init. Ayun sa atop, oh. Minsan man nakawali kadi, ah. Ano ra kan pwede kong gibo hidi para magkakaayun kading kawa? Ano ra kan pwedeng ibutang hiding kawa? Dapat pala hindi kadi abot. Di tayo matapos-tapos na ating paghuhugas. <laughs> Gusto ko di magbutang harang kasi, you know. Baby, I was born this way.